So for today's update guys, hello. <laughs> Update tayo, pababa na naman po ako. Pababa ako para kailangan kong kumuha ng damit ng anak ko.
Ma, hintay mo ako.
Oo, dito sa lilim. Kasi guys, bukas walang kuryente, 'di ba? Nang sa tabakuhan, simula umaga hanggang hapon. So, hindi ko na muna pinababa yung mga anak ko. Ako na lang muna bababa. Kukuha ng budget. Ang dali.
Na, taas.
Taas?
Wait lang na dito.
Saan? Ah. Kakaya?
Ay.
Yeah. Angkas ko yung anak ko. Hi! Hi!
Hey!
Dahan-dahan lang kami, no? Mainit na.
Oo, ma.
11 na. Kailangan ko kasing bumaba din para today is singilan <laughs> ng karne day.
Sige, ma. Ang balbo ng barako nito. Ito, ang baho.
Yan guys, nakabayo kami, no? Ang
Service.
aming service, paakyat at pagbaba.
Mahigit yung tali doon, ma. Doon, no, sa palubog na yun, ah. Baka tumalon, eh. Tumatalon dyan lagi, eh.
Dito?
Ah.
Ah!
Dito nga ngayon, bumababaw na yun, eh.
Di mo pwedeng persahin yung kabayo kasi ang hirap ng daan dito sa amin. Paliko-liko, daming lubog-lubog. Gawa ng ulan, di ba? Yung nahuhukay yung ano, lupa. Daming kambing dito. Kambingan ng mga Del Mundo. Kulot yung balahibo nitong isa, oh.
Hmm. Palubog eh.
Kulay brown. Hi!
May balbas na, ma. Tanda na yun. Doon ko naiwan yung tsinelas ko, ma. Ang ganda. Ganda ng kulay. Buti nga dito kay Kadani, hindi umabot yung sakit ng kambing dati. Dito ay.
Tumatay. Ay, tumae na naman siya. <laughs> Bao.
Baho ng tae. Tapos na, hindi pa tapos eh.
Tapos na siya. Hey! Doon ko na iwan yung tsinelas ko mo.
Saan?
Doon mo.
Ba't mo naiwan?
Kumakain kasi kami, hindi muna papain, nagbabalot kami. Tapos ano, edi doon muna.
Ah.
Sabi ko kayo, dito nga muna ako tambay. Ano, niluwag yung tsinelas ko. Tapos sabi mo, tara dyan, lakad na tayo. Nakalimutan ko sa kanya ibang tsinelas. Kaya, sinuot ko muna pataas yung isang tsinelas ko, yung gamit-gamit na dyan. Daming tigas ko. Sabi ni Marayo mo, penguin daw yan.
Yehey! Oops! Yeah. Kailangan kasi namin mga bayo guys kasi para madali, mas mabilis, at saka mas ano, mas hindi kami mahihirapan pag may bitbit kami. Kasi kakarga lang dito. Dahan-dahan lang ang lakad namin.
Dami kalabaw. Ano yung kalabaw dyan eh? Onso yata.
Ang dami kalabaw.
Buti yung mga kalabaw nila kay Dano, ano eh, mga sanay sa kids eh.
Nakapids ba yan?
Oo. Kaya nga tataba eh. Wala,
Ay, lintek.
wala na nga daw sa kanila. Tapos, ano pa rin nila.
Tumakbo na siya guys. Ang bagal kasi maglakad eh.
Kahit wala na daw sa kanila, tataba pa rin ng kalabaw.
Ha?
Kahit wala na daw sa kanila, tataba pa rin ng kalabaw. Kasi pinipid nila. Ano, pambenta din yun ah.
Binabali ko yung mga sanga na dadaanan namin na pwede naming pagsabitan.
Ano? Pambenta din yun ah. Ang tanda niya din. Barako niya.
Huh. Open the gate, Jake.
Ah, yung ano, ba mo?
Yep. Oh.
Ang ano ko.
Kaya mo nang buksan yung gate. Huh. Sarado mo, Jake. So, angkas yung anak ko na naman. Yeah.
Ang sarap lang dito sa bundok. Sarap ng hangin, oh. Kita mo yung buhok ko, lipad na lipad. Super lamig. Yung mga anak ko, pag natutulog sa bahay, nakatutok sa electric fan, ayaw magkumot kahit ang lamig na. Pero pag dito sa bundok, ayaw nilang magkumot. Sa baryo, dito sa bundok, <laughs> nag-aagaw sila ng kumot. Malamig dito, ang lamig ng hangin. Tsaka sobrang lakas talaga ng hangin. Sa umaga, hindi agad ako lumalabas kasi malamig pa din.
Kagahapon ba? Tabunan sana kami ng bakal ni Papa ko. Yung toro.
Oh.
Laki tama.
Lakas ng hangin guys, no? Naririnig nyo ba yung hangin? May init.
Dami ibon dito.
May timba na may pinggahan.
Siguro kay Charlie siguro.
Dito. Pogi ng anak ko. Ay, ihi siya.
Hindi. Hi!
Tumatay, tangik.
Hindi.
Amoy.
Baho ang
Pababa. Pababa naman kami ngayon.
Ah, anong kalabaw? Kabog.
Hindi na masyado mahangin dito. Medyo kumalma na yung hangin. Ayun, ang hangin, oh. Lakas ng hangin, guys. Grabe. Nasa taas yung hangin.
Faster! <laughs>
Ang baka mampas yung mukha ma.
Wag. Wow, ano, nakasakay na nga tayo eh.
Parang
Daming puno ng mangga dito. Puro gubat, puro puno ng mangga. Malilim lang dito guys, dito. Maganda lang dito. Kasi malilim. May init man, konti lang yung init kasi puro puno. Pag doon ka na sa baryo, Diyos ko, ang init. Ito lang talaga yung magandang ano dito sa bundok eh. Sariwa ang hangin. Tapos hindi ganun kainit. Hindi katulad dun sa baryo, umaga pa lang, tutok na yung araw, ang init. Sa baryo, tanghaling tapat, pawis na pawis ka dito. Hindi ka papawisan kasi ang lakas-lakas po ng hangin. Tipid sa tubig. You know why? <laughs> Because takot ka nang maligo <laughs> dahil lamig. <laughs> Pero ako actually hindi pa ako naliligo. Mamaya pagdating ko sa baryo, siyempre mainit na, doon ako liligo. Kailangan kasi fresh yung itsura mo pag maningil ka. 'Di ba? Idaan na lang natin sa fresh ang mukha pag maningil para magbayad agad sila. <laughs> Faster!
Dito lang na pinapatakbo mo, ang bibilis ng takbo ah. Wala, takbo siya. Ayun na, diretso.
Yan guys, pinapatakbo. <laughs> Sarap.
Ito talaga wala ka sa akin.
Lakas ng hangin.
Ayun.
Pagod na siya.
Iwan yung mga aso.
Ay, ang lakas ng hangin.
Kita niyo pa yung buhok ko guys, oh. Nililipad na yung buhok ko. Sana guys, panoorin niyo po yung video ko. Thank you, thank you so much. Malulobat na po kasi ako. Sa lahat ng mga followers ko, friends. At sa mga nanonood lahat-lahat ng video ko, thank you, thank you so much po. So much. Na-appreciate ko po lahat ng mga ginawa niyong pagnood ng video ko. Thank you po. Thank you. Bye-bye. Love you all. Bye-bye ka na, Jeff.